Kamusta, mga Kakabri TV? So napanood nyo na po ba to o nakita nyo na yung bagong balita ngayon, yung mga kababayan natin gumagawa ng illegal o nagpa-part-time dito sa Singapore? So alam naman po natin na bawal yan. So may nahuli po, ito po si ate ay nag-fine po siya ng 13,000 Singapore dollar at ang kanyang employer ay 7,000. So 30 years na po pala siya rito nagtatrabaho sa Singapore at ayon po sa balita ay may nagsumbong daw po sa kanya sa MOM. Kaya po ito ay nahuli si ate. So ingat-ingat po tayo at sana po ay huwag tayong gumawa ng mga alam nating bawal dito sa bansang ito. Dahil dito po ay malaki po ang babayaran natin pag tayo ay nahuli. So ito naman po ay may nahuli na naman pong tatlong foreign na nagtatrabaho sa delivery rider. So sumasideline po sila bilang delivery rider at sila po ay nahuli ng MOM dahil sa report daw po. So marami po nahuhuli ngayong buwan na to at taon na to. So ito po yung ating video at panoorin nyo po. So madalas na pong nanguhuli po yung MOM, kaya po iwasan po natin gumawa ng illegal dito sa Singapore dahil malaki po ang kabayaran nito. Maaari tayong magmulta ng 20,000 at makulong ng 2 taon o humigit, o kaya pareho, pareho mong bayaran ang pagkakakulong at yung 20,000. So ito naman po yung mga false information na documents na sinasubmit. So meron din po tayong kababayan na nahuli rito. So nakakalungkot naman pong isipin ay meron po tayong dalawang kababayan na nahuli dahil dito po sa mga maling mga dokumento na ipinapasa sa kanilang mga employer at sa MOM. So dito po ay ayon sa balita ay nakulong sila ng 25 weeks. So hindi ko po alam kung may multa pa po ito sa kanilang pagkakahuli. So kaya po ay ingat-ingat po, magtrabaho na lang po tayo ng maayos at para walang problema. So dito po sa Singapore is kung saan ka lang po naka-employ, yun lang po ang allowed mong pagtrabahuhan. So dito naman po ay onseng individual po ang nahuli ng MOM dahil sa pagtatrabaho na illegal dito sa Singapore. So napakarami pa po mga nahuhuli ng MOM ngayon dahil sa mga illegal workers na nagtatrabaho hindi lamang sa kanilang employer. So sana po ay mag-ingat at huwag na pong gumawa ng mga labag sa batas. So dito po yung MOM po ay nag-post po ng kanilang mga site na mabilis ma-access ng mga viewers o ng mga tao. So gumawa po sila ng site para po sa sumbong o mga reklamo about sa mga illegal part-time. So nag-add po sila ng mga online feature gaya sa Facebook at sa mga Google. So ito po ay nilagay po ng MOM para mabilis makapag-report ang mga tao. So sana po ay wala na pong lumabag na batas. Mag-ingat po tayong lahat, kabayan.